Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Rusi M H Del Pilar, Malabon. Dahil kung matatandaan ninyo mga kamots, eh, nag-review tayo ng twenty twenty-four version nitong pinakabagong A D V scooter ni Rusi. Alamin natin mga kamots kung ano yung mga naging pagbabago na ginawa ni Rusi from the oldest version na twenty twenty-four to twenty twenty-five. Alamin natin kung ano yung mga nabagong features o may mga nadagdag bang mga features sa kanyang. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Alright, so the all-new Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So this one is a newly and fresh model coming from Rusi Motorcycles. So this one is a twenty twenty-five version mga kamots. Kung matatandaan ninyo, yung uh, una natin review nitong uh, Adventure X is twenty twenty-four pa. Pero dito mga kamots, I'm sure na mas lalo nyo magugustuhan itong uh, bagong version Adventure X na twenty twenty-five. What we have is a clear visor or windshield na fully adjustable na siya mga kamots, no? So meron siyang uh, bulb dito kung saan pwede mo siyang i-adjust. Depende yung uh, depende sa gusto mong taas or baba. Ayan, so meron po siyang dalawang bulb dito sa magkabilang gilid. Ito yung talagang uh, nagpaangas dito mga kamos, yung ganitong uh, design ng fairings niya na para naka-carbon. Ayan. So ang ganda. Hindi pa rin inalis ni Rusi yung ganitong uh, design ng fairings. And then uh, what we have here pagdating sa headlight is dalawang units ng projector light na napakalaki mga kamos, no? Ayan, so nasubukan na natin yan at nakita na natin yan personally mga kamos, ay napakaganda ng buga niyan. And then napakaliwanag kasi nga para siyang mini driving light na pinalaki. So two units of uh, projector light. So napakalakas niyan mga kamos. And then pagdating sa daytime running light niya, ayan, so dito pa rin nakaposition. Dito pa rin, parang yung nagsisilbing kilay niya. Ayan, napakatapang ng itsura. Para siyang uh, agilang galit, no? Uh, turn signals niya, ayan, so dito pa rin nakapwesto. So nakahiwalay pa din. As we go down here mga kamos, ayan, pagdating sa telescopic fork niya, so meron pa rin siyang uh, telescopic fork protection or fork boots. Ganda. Ayan, no? Si Rusi lang ang meron yan. Sa fender niya, combination of red tsaka black. Meron pa rin siyang reflectorized na round shape dito. Magkabilaan yan. By the way, ito pala nire-review natin mga kamos is sa color red uh, with the combination of uh, metallic uh, gray. Ayan, or gray yan. Metallic gray. <clears throat> Ayan. So, sabi ni Rusi M H Del Pilar, ang available lang daw dito is dalawang uh, uh, units lang ng Adventure X one fifty i as of uh, June twenty twenty-five. Then, uh, parehas red pa yung dumating dito. Sa mga naghahanap ng uh, panibagong Rusi Adventure X twenty twenty-five version, so as of June twenty twenty-five, meron pong stock dito sa Rusi M H Del Pilar, Malabon. So mamaya pa-flash ko na lang sa screen yung address nila and then yung Facebook page nila para makapag-inquire kayo. Still, ganun pa rin naman yung itsura ng taillight niya from the older version. Hindi naman binago ni uh, Rusi.
Ayan, so meron pa rin tayong uh, parang uh, D R L na pula dito sa magkabilang gilid. And then ito po yung pinaka taillight niya. Ayan. And then pagdating sa turn signals, ayan, so dito rin nakapwesto. So iingatan nyo nga nang nababali ito mga kamots. Itong pinaka turn signals niya. Meron siyang uh, built-in plate light, steel, and then reflectorized. And then ito naman yung pinaka uh, tapalodo niya sa likuran. So maiksi lang siya, no? And then uh, ang ganda ng mga details dito mga kamos, so para din siya naka-carbon. And then pagdating sa C V T niya, ito magugulat kayo mga kamos. Sa older version or twenty twenty-four version, uh, naka-plain na crankcase lang siya at uh, plain na uh, air filter cover. Pero dito mga kamos sa twenty twenty-five version, para na siya naka-carbon lodi, oh. Ganda, oh. Ayan, so titingnan nyo siya malapitan. Ayan, so para na siya naka, naka-carbon, para na siya naka-carbon, no? Pero disclaimer lang, hindi po yan carbon, ha? Yung talagang totoong carbon. Parang dinesign lang yan ni Rusi. Nakapagdagdag ng aesthetics sa bagong uh, Adventure X one fifty i na ito, itong uh, itsura ng crankcase niya at ng uh, filter cover niya. So meron pa rin siyang built-in na uh, mudguard sa likuran or tire hugger. Uh, lalong-lalo na ngayon na tag-ulan na. So mapapakinabangan natin yan mga kamos, para hindi agad tatalsik yung uh, putek doon sa engine bay. Hindi lang sa meron siyang uh, tire hugger, kung makikita nyo mga kamos, talagang balot na balot ng uh, mud flap yung engine bay niya. So no worries tayo na papasukan ng uh, uh, putik yan kung sakaling bibiyahe tayo sa basang kalsada gamit itong Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So balot na balot ng ano ng uh, mud flap. Alright, so pagdating naman sa tambucho niya, I think wala rin namang uh, masyadong binago si Rusi, no? So may two-tone pa, may two-tone color pa rin tayo dito ng tambucho. Sa tip niya may pero meron tayong uh, silver chrome metallic dito sa parang uh, cover ng tip niya. And then uh, matte black yung pinaka kulay ng tambucho niya. And then ito yung heat guard. Ganda ng design ng heat guard niya, oh. So isa pa sa mga nagustuhan ng mga Rusi lovers sa previous na Adventure X, and I'm sure na magugustuhan pa rin nila ngayon, is yung etong uh, pinaka footboard niya. Ayan, no? Itong tapakan niya, meron na siyang built-in na uh, garnish na ganito, na metal. Ayan. So sa iba kasi parang bibilan mo pa ng aftermarket na ganito. Pero kay Rusi mga kamots, meron na siyang uh, uh, built-in na footboard garnish o yung ganitong uh, protection sa tapakan ng uh, motor. Ayan, no? Alright, so dako na kaagad tayo sa sukat ng gulong ng uh, pinakabagong Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So sa harapan ito ay gumagamit pa rin ng one hundred ten by eighty by fourteen inches. So ganun pa rin yung itsura ng mags niya na para siyang kalesa type. And then naka-bronze, parang brown na pinaghalong brown tsaka bronze color ito. Naka-tubeless tire na rin po pala ito mga kamos, harap at likuran. And then ang ginamit ni Rusi na gulong, forged tire. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po yung naka one hundred thirty by seventy by thirteen inches. So still maliit pa rin ng one inches yung gulong niya sa likuran, pero lumapad naman yung gulong niya ng one hundred thirty. Grab bar niya.
na naka-align na yung kulay dito sa pinaka-pairings, no? Metallic gray. So expect natin na meron pa rin tayong uh, malawak at malapad na upuan dito from passing, uh, from driver to passenger. Ayan. So buksan natin yung underseat compartment niya. Meron pa rin tayong napakalawak na underseat compartment dito sa Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five, which is nandito na lahat na pwede natin paglagyan, kapote, mga tools. I think kakasya dito yung half face helmet, pero full face, uh, I doubt na hindi talaga kakasya talaga kahit hanggang ngayon sa twenty twenty-five version. Pero full half face na malitang shell, kakasya po dito mga KaMots. And then still, nandito pa rin yung lagayan ng baterya niya. Safe na safe kung sakaling uh, uh, bibiyahe tayo sa mga mabababang lugar na laging binabaha. So hindi aabutin yung uh, baterya natin kasi dito siya nakapwesto sa underseat compartment. So pagdating sa fuel tank niya, so dito pa rin nakapwesto sa may bandang unahan. Ayan, so ayon kay Rusi, ang fuel tank capacity pa rin ng uh, Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five is eleven liters. Ayan, so and then ang fuel consumption nito mga KaMots, since naka F I na ito, so expect natin na naglalaro sa forty to fifty-five kilometers per liter. So hindi pa rin siya nakakilis, no? Hindi naman na big deal yan. Dito ako mas lalo nagagandaan dito sa manibela niya, no? Meron pa rin tayong matte bar dito na naka matte black paint finish. Ang ganda yung riser niya. Alloy type din po yung ginamit. So sa mga buttons and switches, so sa left side meron tayo built-in passing. Ayan, so meron po siyang built-in passing light, high beam, low beam, built-in hazard. Ayan. So turn signals left and right, busina. Right side naman meron tayong uh, engine kill switch. Ayan. And then ito sa patayan ng headlight kung gusto mo nakapatay yung headlight para tipid sa baterya. And then uh, electric push start. So sa hand grip, so still ganun pa rin naman yung ginamit ni Rusi. Alloy bar end pa rin tayo dito na matte black. Uh, matte black na paint finish pa rin tayo na lever brakes dito. Magkabilaan po yan. And lastly mga KaMots, dito sa instrument panel niya, so meron pa rin tayong uh, full L C D instrument panel dito na nandito na sa magkabilang side yung mga buttons niya na uh, gagamitin nyo para hanapin yung ibang mga functions dito. Pakita ko na sa inyo yung sample na itsura ng uh, instrument panel nitong uh, one fifty X twenty twenty-five uh, na adventure scooter ni Rusi para naman may idea pa rin kayo kung ano itsura ng instrument panel niya. Alright, so yan po yung looks and appearance mga KaMots nitong pinakabagong version ng Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five model. Ayan, so dako naman tayo sa iba pang uh, engine specs at iba pang features nitong uh, adventure scooter na ito coming from Rusi Motorcycles.
The all-new Rusi Adventure X twenty twenty-five has a one hundred forty-nine point three c c engine displacement four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Nagtataglay pa rin ito ng max power na aabot sa fourteen point six horsepower at eight thousand R P M habang ang kanyang max torque ay fourteen newton meter at six thousand seven hundred fifty R P M. Pagdating sa kanyang fuel system, naka-E F I pa rin ito habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. As for the starting system, pinapagana naman ito ng electric push starter. For the driving system, since A D V scooter pa rin ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or C V T. Para naman sa kanyang suspension sa harapan, ito po ay gumagamit ng telescopic fork. Habang sa likuran naman, still equipped pa rin ito ng twin shock absorber. As for the braking system, parehas po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. At kahit wala pa rin itong A B S at T C S braking features, eh, equipped pa rin naman ito ng C B S or combi brake system na kapag nagpreno ka ng seventy percent sa unahan ay sasama ng thirty percent yung nasa likurang brake nito, which is goods na goods na rin para sa motor na ito. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand thirty-one millimeter, overall width na seven hundred ninety-six millimeter at overall height na one thousand three hundred nine millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred twenty millimeter at ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga kamots ay one hundred forty-two kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Rusi M H Del Pilar, Malabon.
Alright, so dako na tayo sa cash price at installment price nitong uh, pinakabagong version ng Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So magkano nga ba ito dito sa Rusi M H Del Pilar, Malabon as of June twenty twenty-five? So sa mga nagtatanong kung magkano ang presyo nito as a cash price ngayon twenty twenty-five, ito po yung nagkakahalaga ng one hundred ten thousand pesos. And then available din daw to sa installment basis. Magda-down kayo dito ng ten thousand pesos. So all in na rin daw po yun mga kamots, kasama na dun yung uh, uh, L T O registration, insurance. Ayan, so lahat nandun na mga kamots. And then uh, pagdating sa monthly amortizations, uh, twelve months, twenty-four months, and thirty-six months lang yung ino-offer nila dito sa M H Del Pilar Malabon Rusi Motorcycles. So pagdating sa twelve months or isang taon, itong uh, monthly amortization natin para sa Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five ay ten thousand six hundred sixty pesos. And then pagdating sa twenty-four months is six thousand thirty-five pesos. And then thirty-six months o tatlong taon, four thousand four hundred ninety-five pesos po ang monthly amortization natin dito sa Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. Yan po yung cash price at installment price nitong pinakabagong Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So sa mga naghahanap nitong bagong version ng Adventure X ni Rusi, so ito po yung address ni Rusi M H Del Pilar Malabon. So flash ko na lang sa screen. Sa mga malalayo naman dyan at gusto mag-inquire, uh, ito po yung Facebook page nila. Message kayo dyan kung available pa ba itong uh, Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five dito sa Rusi M H Del Pilar, Malabon. So muli gusto kong pasalamatan dito sa Rusi M H Del Pilar, Malabon si Sir, ah, Sandro and then si Sir Binmar. Uh, inassist nila tayo sa pag-review itong pinakabagong, ah, Rusi Adventure X one fifty i twenty twenty-five. So muli dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.